Dumating na nga yung mga namumutol ng kuryente.
Kaya
Kaya sabi ko kay kuya, huwag niya muna putulin yung kuryente namin kasi nalimutan ko lang magbayad.
kasi at
Isa-shoutout ko na lang siya dito sa vlog.
chot.
Maaga nga dumating si Aling Judith.
Kasi chot.
Si Judith na daw ng kuryente. Di nga tayo pwedeng maputulan ng kuryente kasi may com shop tayo na gumagana.
Kasi kaya para sabihin kasi
Kaya pinuntahan ko na nga muna sina kuya para sabihin na wag muna kami putulan kasi ngayon pala ako magko-coins out ng piso net. Sa mga nagtatanong din pala kung magkano ba yung binabayad kong kuryente sa baka piso net. Ang dami daw gumagana ng computers.
kasi
Magkasama na yung sa bahay dito at saka yung sa com shop.
to
Kaya umaabot ng 9,000. Na hetong com shop nga mga guys, heto na din yung nagbabayad sa kuryente. Kaya pumasok na din ako sa loob para makakuha ng lagayan kasi magko-coins out nga ako ngayon.
yan
Medyo matagal na ako hindi nakakapag-coins out.
kaya do
Kaya panigurado, puno na naman yung mga barya sa loob na dapat talaga hindi ito napupuno. Kaso sobrang naging abala nga ng mga nakarang araw.
kaso kaya
Kaya ngayon lang din nagkaroon ng oras para magbukas ng piso net.
kaso
Kaso nga lang, pagbukas ko ng isang PC, konti lang ng laman.
ang
Ay, aabot kaya yan ng 10,000.
Ito, konti lang no.
Na?
Ito, konti.
Ewan ko.
May kumuha ba dito?
Wala. Ano kukuha dyan? Sino naman kukuha ng ano mo?
Wala ba naglaro dito?
Meron naman.
Ba't ang konti?
Ewan ko. Baka mahina talaga ngayong buwan.
Mahina ba?
<laughs> Ito pa naman yung pambayad natin ng kuryente.
Medyo mahina nga ngayong buwan.
yung
Pambayad ko kasi ng kuryente mga pinambili ko ng mystery sack.
guys
Kaya heto ako ngayon, Chot!
umaasa sa mga piso net.
<laughs> Wala naman.
Kinuha mo ba?
Wala naman.
Kinuha mo?
Hindi. Wala naman kukunin niya sa'yo yan. Ewan ko. <laughs> Ang kunin ng laman naman taas-taas ng kuryente mo.
Nalugi na yata yung computer shop natin ngayon kasi mas mataas pa yung kuryente kaysa sa kita.
Kasi kasi dati
Kasi tignan nyo, dati puno to ng barya, pero ngayon kalahati na lang. Pero kapag nagninegosyo ka nga, kailangan mo rin talagang tanggapin na hindi araw-araw Pasko.
na ko
Minsan may mga araw din talagang matumal. Kaya tiyagaan lang din talaga. Kung may pambayad ka na ng kuryente, bayad mo na yun.
aga ete kasi minsan kapag hawak mo pa
Kung ano-ano pa yung mga nabibili mo. Isang palanggana nga lang na coins out ko ngayon na sana umabot sa pambayad ng kuryente. At pagpasok ko nga sa loob, may mystery plastic daw dito.
te may paregalo sa akin si ate
Di naman pala matumal ngayong buwan.
kasi
Nakapag-coins out na daw si ate nung nakaraang araw. At ang dami na nga daw nagpapapalit ng barya.
araw
Kaya napa-coins out na daw siya.
kaya at
Grabe, ang daming barya nito. Kaya samahan niyo muna ako magbilang para makapagbayad na tayo ng kuryente.
to lang
Mas marami nga tong barya ngayon para nung nakaraang nag-coins out ako.
Kon.
Sa palagay nyo, magkano kaya to?
O.
Ang daming barya nga nito.
To.
Kaya nagpatulong na rin ako kay ate para mas mabilis kaming matapos.
Te.
Kung isa lang din kasi magbibilang nito, baka isang araw din yung abutin bago matapos at maputulan na ng kuryente.
Pos. To. Pos. Chot.
May na-order na din kami ng machine na nagbibilang ng barya.
Ka.
Kaso nga lang ang tagal dumating. Kaya habang wala pa nga siya, kami na muna yung magbibilang.
Siya.
At susulitin muna siguro namin ni ate yung pagbibilang kasi ito na yung naging bonding namin.
Te.
Makalipas nga ng ilang oras na pagbibilang, nakabilang na kami dito ng 10,000 barya. Na ito talaga yung una namin binuo para mabigay na din kay mama at makapagbayad na ng kuryente.
Na. O. Ma. Te.
Kasi sa totoo lang, sobrang hirap talaga maputulan ng kuryente.
Lang.
Na ang hirap kumilos lalo na tuwing gabi.
Te.
Na yung bang kumakagat na lamok sa'yo, hindi mo mahanap-hanap.
Gabi.
Marami pa pala natirang barya na mamaya na lang siguro namin ulit ito bibilang.
Ya.
Basta ang importante ngayon, mabigay natin to 10,000 barya kay mama para mapalitan na at makapagbayad na tayo ng kuryente.
Bangin. Mayon. Ma. Na.
7, 8, 9, 10.
Saktong 10 na nga.
Kaya Sabi
Kaya ibalik ko daw yung sukli niya. Sabi ko naman saktong 10 na rin yung binilang ko. Eh mamamasahe pa ako mga guys.
ko.
Basta ayun lang.
Bye-bye!